So ayan mga kabiyaheros, uwi na tayo. At ayan, katitila lang, katatapos lang ng ulan. Kanina gandang-ganda ng panahon, tapos ngayon umulan. Aba. So ayan, uwi na tayo mga kabiyaheros at maulan. Ayan, shout out po sa ating mga subscriber at sa ating viewers. Thank you for watching po sa ating mga subscriber at sa patuloy na sumusuporta sa ating munting channel. Ayan mga kabiyaheros. Ayan. At tayo pauwi na. Kaya naabot na po ako ngayon ng gabi. Kasi may service po ako na estudyante eh, 2:00 po ng hapon ang uwi. Kaya alanganin na yung biyahe natin hanggang kaya sinusulit ko na lang hanggang gabi. Ayan. So ayan mga kabiyaheros, ingat-ingat po sa ating biyahe. Ayan, medyo madilim yung ating video. Gawa nga po na ayan, baka nakatutok sa kalsada yung ating camera at binago ko po yung aking lalagyan eh. Kaya hindi na makita yung kasalubong.
Ayan, medyo madilim na dito pa baba sa papasok papunta sa bahay. Gamitan natin ng maliwanag na ilaw. Ayan mga kabiyeros, puro ilaw na lang nakikita nyo sa <laughs> video ko ngayon. Medyo nakatagilid po kasi ang ano ng camera, kaya yung video natin. Ayan, papasok na ako sa bahay mga kabiyeros. Ayan, nandito na ako sa bahay mga kabiyeros. Maingay itong aso sa bahay. Marami kasi kaming alagang aso dito sa bahay. Ayusin lang natin yung ating trike mga kabiyeros. Tutulak ko na lang. Yeah, ay. Tulak, tulak, tulak. Talaga may kabigatan. Okay. Dikit sa gilid. Yan. Talagang mabigat mga kabiyeros pagka ganitong kalisa yung tricycle mo. Ayan. So ayan mga kabiyeros, nandito na nga pala ako sa bahay. Uwi na.
Ayan. So, thank you for watching po mga kabiyaheros. Ayan, keep ride safe everyone. Dun po sa mga naghahanap buhay pa dyan sa kalsada. Dito na po ako sa bahay. So, hanggang dito na lang po yung video natin mga kabiyaheros. Thank you for watching. God bless you all. Keep ride safe everyone mga kabiyaheros.